Hi guys! Good morning everyone and good day kung saan man kayong lupalop ng earth. <clears throat> Before tayo magtalakayan, please like, share, comment, and subscribe to my channel. I'm a new here in YouTube. I started it when I decided I wanted to also join and support VP Sarah at sa mga nakakalokang pangyayari dyan sa Pilipinas. I decided to join here. I hope you guys can subscribe and support me dito sa pag-uumpisa ko. Anyways, ang tatalakayin natin today is yung mga nangyayari ngayon dyan na nakakatawa kasi kahit anong gawin nilang script, hindi umuubra. <laughs> Hindi umuubra sa ginagawa nila dyan kay VP Sarah at sa mga iba pang matitino sa government. And I'm so happy na tatakbo na pala si Cong Marcoleta as senator. So, nakakatawa at madadagdagan ng matino sa Senado. So, ayun. Inggit na naman yung mga buwaya dyan sa mga ginagawa ni VP Sarah. And also, nakakatuwa rin na kahit anong gawin sa kanya, eh, hindi talaga siya nagpapatalo. Ginagawa niya pa rin yung trabaho niya, whatever it is. So, we are proud DDS here and tuloy lang natin yung support sa kanila at nakakatawa itong mga nakakalokang nangyayari dyan sa Pilipinas, lalo na sa mga buyan sila tamba, yung mga gumagawa ng script na hindi nagtatagumpay. Lalo na to si Hontivirus, hindi na napagod-pagod sa kanyang ginagawang kalokohan. <laughs> Hindi naman siya nananalo. Ano naman kaya ang next na gagawin nila? Sino naman kaya ang mga kriminal na kukunin nila sa kulungan para idiin si Duterte? Di talaga mananalo ang kasamaan sa kabutihan. Mananalo pa rin ang kabutihan sa bandang huli. At kahit binubugbog nila yung matitino, at the end of the day, lalabas pa rin yung totoong mabuti. At yung masasama, tinatapon na yan sa kanal. So yeah. Maging wais kayo sa pagboto kasi hindi na ako makakaboto dyan. So, think, think, think many times kung sino yung kailangan nyong iboto para hindi na maulit yung mga nangyayari dyan sa Pilipinas ngayon, okay? Good luck everyone! I hope matapos na rin yan. Laban lang sa mga nakikipaglaban at ipagpatuloy natin ang mga ginagawa nating pag-help sa ating gobyerno. Okay? Keep it up, guys, and God bless everyone. Take care. Please subscribe, share, and comment, and like. Thank you. Bye.